Hello everyone, assalamualaikum. Ayan, pabalik naman kami ng Jeddah, o di ba? Kahapon lang kami di matong dindi. Gusto mo na isang kami. Bali na ang kami kuwan, Kalaro-laruan nila dito. O yan, nagtatakad lang kami si driver. O yan na kami. Tsaka, ano yun? Daanan na muy, madam. Ayan siya, masjid dia, o, Masjid na praise ya. Yeah? So, ugan na ka na ini. Nagto na kami. Naghintay-hintay lang kami, ha? Driver na mo. Ayan. See you. Again. Pasensya na sa ilong ko. Masakit. Kaya, lagi kong di haplos Kaya, masakit yung ilong ko. Kaya, gagawa. talaga. Kaya, ginaganyat ko. Ayan, di ba? Hmm. One, okay. Di ba yung galing na mo? ng kad Laura, okay. manamanaw manaw mari pa Madina. pero anper pero naman yung amo namin. Hindi kami piyakad nagsambayang okay. magtupa mas din. Dirang kami na kapag Pero okay lang kasi yari naman kami ha Madina. Inshallah si Mampay rin. Yeah. Yari kami ha Madina, umalago um, imbud. Ayan, link at wood. Ayan, yung bahay nila, o oh. Lago. O yan. Hanggang yan doon. O to. Mga kakabunan, o pa sila farm. Doon, wala na makikakantuhan kasi pauwi na kami. Kaano? Pasakain na kami ng aeroplano. Ay, ay. Kuan pala. A jeep. Ayan. Yanin ba nila oh kima. Yeah? Mm -hmm. yan kima ya betul oh ina kami mm -hmm. Alam para kami oh nila oh Manus Yeah.